So ayun mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat dyan. Ayan, ito nga mga gawiks no, katatapos lang ng ulan dito. Tayo ay naglagay ng poste para gapangan ng ating tanim na ampalaya. So mahaba na ang gapang ng ampalaya natin mga gawiks no. So ito yung update natin na matapos tayo dito mag-transplant ng tatlong puno mga gawiks, dalawa dito, ayan. So itong isa medyo mahaba na rin. So kailangan natin na gawaan ng gapangan pa itaas to mga gawiks. So update ko lang to at yung dalawa ito mga gawiks no, sa kabila natapos na natin. So yan. So dito yan, isa pa. Yan. So itong nahuli ang isa mga gawiks, ang ating huling poste ay naabutan tayo ng ulan. So ngayon ipagpatuloy natin to. So dito yung isang poste mga gawiks no, tayo ay maghukay dito. So ito yung huling isa na poste na ating gagawin. Yan, hukay-hukay pa tayo dito. So yan, para mailagay natin tong ating huling isang poste na lang. At pag nagawa natin tong apat na poste na to, ayan, tayo ay maglagay na ng kanyang hagdanan. Ayan. At dito sa taas, gagawa na tayo ng palapala. Tali-tali na tayo dyan para dyan na siya magbubunga. Sana nga marami siyang bunga. Katulad ng ating patula na hindi tayo nabigo. Marami tayong naharbis na mga bunga ng patula. At sa ampalaya sana mga gawiks, ito ay first time ko. First time ko sa ampalaya na magtanim. So ayan, bumalik na yung kanyang kapit dito. So yan, kailangan na natin to gawaan ng gapangan mga gawiks. So ipagpatuloy ko lang yung aking paggawa dito ng poste no, huli na to. So yan. So dito naman sa bunga ng ating mga bayabas mga gawiks, hindi ko na binidyuhan yung mga naharbis ko dito. Marami na yan. Marami na tayong naharbis dyan mga gawiks no. At doon din sa kabila, marami na rin tayong naharbis doon. Ayan yung bayabas na yan, ayan. Marami rin tayong naharbis dyan, kaya pagpatuloy lang natin yung ating pag-aalaga dito. So yan mga gawiks, tapusin ko lang tong huling butas dito sa isang poste na to. Tayo ay maghukay nga dito no. So yan. So ayan mga gawiks, ipagpatuloy natin tong pala-pala ng ating tinanim na ampalaya dito mga gawiks no. Tayo ay kukuha ngayon ng mga kawayan doon sa baba. Marami tayong kawayan doon mga gawiks, at doon tayo ay magputol lang ng ilang piraso. Marami na rin tayong naputol doon mga gawiks, siguro mga anim o limang piraso. At yun na nga, samahan nyo ako doon sa baba mga gawiks. Tayo ay magkuha ng kawayan no, para dito sa ating palapala sa ating tanim na yan, tanim natin na ampalaya. So yan nga ang pangalawa natin tong ano mga gawiks, pangalawang palapala ng ating ampalaya na tanim. Mayroon tayong isa doon sa may tabi ng building, doon sa simentadong lugar.
So dito tayo kumukuha mga gawiks ng mga kawayan na gamit natin doon sa paggawa ng pala-pala, no. Tayo ay mayroon na ditong mga naputol. So ito yung mga gawiks yo, yung bagong putol natin, ayan, dalawang piraso dyan, bagong putol natin. Ito din, ayan, tatlong piraso dito, no. Pang-apat yan, ayan. Ito pa, isa, pang-lima. So pang-anim to mga gawiks na bago. Yan yung ating puputulin ngayon. So yan. Yan mga gawiks, no. Yan. So putol-putol pa tayo, no. Yan ay kanina iniwan natin pero malapit na tong matapos. So yan, lagaring bakal lang ang gamit ko sa pagputol mga gawiks. Yan. Kapag ka masikip ang pwesto, ang gamit ko ay blade lang. So ayan, tapos na. Putol na. So kapag masikip ang pwesto mga gawiks, ito lang ang gamit ko, no. Kapag dito sa looban, katulad niyan, ayan, ganyan lang mga gawiks. So yan na, nakaputol na ulit tayo ng panibagong isa, no. Ayusin ko lang yan, putol-putulin ko lang yan. At ito yung mga dati kong naputol mga gawiks, no. Ayan. So ready for ating pagpala-pala. Ito na yung aking naputol-putol mga gawiks. So dalhin ko na to sa taas. Yan, tali-tali na lang natin to. Ayan mga gawiks, tayo ay pagpatuloy natin yung ating paggawa ng ating palapala dito, no. Ayan yung ating ginawa nga dito ngayon mga gawiks, palapala ng ating tanim na ampalaya. So ito yung ating ibabalagbag dito mga gawiks at tatalian natin. So yan dito. So talian natin to mga gawiks, no. Ayan. So yan yung magiging status niyan at magiging hitsura sa ating yan, palapala ng ating tanim na mga ampalaya. So yan ang ating talian ngayon mga gawiks. Tayo nga ay nakagawa na ng ating palapala, no. So yan. Ayan na. So yan yung magiging status niya mga gawiks, no. Ayan, tingnan natin sa may distansya. So ayan. Ayos. At dito, yan, gagawa pa tayong hagdanan na aakyatan ng <laughs> ating tanim na yan, mga ampalaya natin, tatlong puno yan. So yan mga gawiks, ako'y magtatali muna, no. Tatalian natin to. Yan, tatalian natin yan mga gawiks para matapos na yan. At ang kasunod natin na gagawin ay siyempre yung kanyang hagdanan, no. Ayan, para pag natapos, ayan, alaga-alaga na lang tayo hanggang sa kung mayroon yan ibubunga ay siyempre malaking pakinabang yan mga gawiks, no. Mahaba na nga yung kanyang gapang dito, no. Ayan, ang haba na. <laughs> Abot na dito mga gawiks, oh. Yun, di tayo nakagawa agad ng kanyang hagdanan o papala-pala. Busy rin tayo sa mga ibang bagay, no. Dahil siyempre kapag wala lang tayong trabaho, So ayan, tatalian ko lang yan mga gawiks para matapos na rin yan. So yan na nga mga gawiks, pinagpatuloy lang natin yung ating pagtatali dito no, ng kanyang pala-pala at gapangan. So nakagawa na tayo dito mga gawiks ng hagdanan na ating pwedeng yan dadaanan ng ating yan tanim na ampalaya. So yan na nga mga gawiks, natapos natin yung isa no. Yung isa natapos na natin. Ayan. So dito yung isa mga gawiks. Yan. Yan naman ay isang piraso na lang. Yan ay natali ko na yan lahat. At siyempre tatali natin yung huli na lang na baitang dito mga gawiks. Yan yung huli na ating itatali dyan. So ito na ngayon mga gawiks, yung ating nagupit-gupit na mga balat ng saging. At yan ay paikot natin. E, baon natin dito sa ilalim ng lupa mga gawiks. Tambakan natin ng lupa no. Yan ay magsisilbi nga na fertilizer sa ilalim. Kapag nagkatas ang balat na yan, yan ay at gagamitin na ng mga gagapang na mga ugat ng ating puno ng ampalaya para yun ay fertilizer no. So yan, tayo ay naglagay ng paikot na kanal. So dyan tayo maglalagay ngayon mga gawiks. Yan, lagyan natin yan ng mga balat ng saging. Ito, yan.
Yan ay ating nagupit-gupit na. So yan ay ilang araw na sa akin na hindi natin naasikaso. <laughs> Ngayon lang tayo ay siyempre may trabaho, busy. Ito ngayon dahil sa wala tayong biyahe sa labas, kaya tayo nakagawa dito ng ganito. So yan. So yan ay takpan natin ng lupa. Yan. So dalawang puno sila magkatabi mga gawiks, no. Siyempre yung kabila ay lagyan din natin. Yan. So hindi pa natin talaga ito tinambakan ng lupa simula nung yan ay ating naipunla dito o naitransplant. Yan, dahil sa inantay pa natin ang tamang pagkakataon, <laughs> tamang panahon na yan nga ay balak nating lagyan sa ilalim ng mga bulok na pwede rin mga dahon-dahon ng gulay mga gawiks ang ilagay dyan sa ilalim. So ngayon dahil sa tayo ay mayroong balat ng saging, ayan. Yan ay magsisilbing fertilizer kapag ka nabulok, nagkatas, masisipsip ng mga ugat dyan sa ating tanim na ampalaya. At siyempre dahil sa lagi nating babasahin yan, yan. So yan mga gawiks, no. At tambakan na natin ng lupa yan. Yung lupa na galing din dyan na ating na hukay. So katulad dito, ayan yung mga lupa niya mga gawiks, no. So yan. So yun, linisin lang natin, walang bato-bato. So yan. So dito, mayroon din yan dito mga gawiks. Yan yung lupa niya. Ayan mga gawiks, ito nga yung ating natapos na gapangan o palapala ng ating tanim dyan na ating naipunla na siyempre ampalaya mga gawiks, mataas na yung kanyang gapang. At dito mga gawiks, nakita natin na mayroon na siyang maliit na bunga, no. Ayan. So namumunga na ang ating tanim na ampalaya at sana nga ito ay di ko sure kung matutuloy, no. Ayan yung bunga niya. So yan naman ay siyempre masaya tayo na may nakita na tayong pag-asa sa ating tanim na ampalaya, no. First time natin magtanim ng mga ampalaya dito. So dito sa kabila ay check natin, mahaba na rin ang gapang. At siyempre ayan, so mukhang namumulaklak pa siya. Ito yun mga gawiks, ayan yung gapang niya, no. Parang di ko sure. Ayan. So ang pagkakaalam natin mga gawiks ay siyempre magbubunga yan pag medyo talagang nakagapang na dito sa taas, no. Diyan. So abang-abangan natin na ito ay matutuloy ang kanyang bunga. Ayan. Yan. So muli, masayang araw sa lahat dyan. Ayan, dahil araw nga dito. At salamat sa inyong suporta dyan sa aking YouTube channel. Coming soon, ampalaya, harvest ang bunga. Yan. Bye bye, yahoo, masayang buhay sa lahat dyan.